Okay, magandang umaga mga idol. Dito tayo sa bahay ng aking nanay at ito ang tataba ng kanyang mga saluyot, no? Saluyot, ayan. Ayan, kukuha tayo dito ngayon at ating uulamin. So, mainam daw siya at nakapagbigay ng kuan, uh, gamot sa ating katawan. Marami daw siyang benepisyo ang makukuha natin dito guys. So sa mga hindi pa nakasubok dito, ayan, subukan nyo rin mag ano, uh, maggulay. Uh, masarap to sa dinengdeng, sa laswa. Yan, masarap siya. At ating sasahugan siya ng ano, talong at saka okra. Ayan, kalabasa. So ito ang tataba ng uh, saluyot na aking nanay, no? So dito ako kumukuha. So pagkatapos ano, kumpleto naman dito, mayroon mayroong ano, ano ba yan, tanglad sa Bisaya, no? So ayan. So ulamin natin ngayong kuan, ulamin namin ngayong tanghali. So ayan. Kukuha ako dito guys, no? So hanggang dito na lang kasi pag kumuha ko wala akong wala akong ano, cellphone stand. Ah, baka malaglag pa ang cellphone. Nako. So thank you guys, thank you for watching. Thank you for watching. So salamat sa panonood at God bless everyone.